Ay, walang hiya na iniiwasan natin. Buti hindi naabot. Lalaki ng bunga. Maulang araw po sa ating lahat. Ano po yan? Kumusta na po kayong lahat? Sa episode na ito, ano po, tayo po ay tatanggal ng babawas ng dahon po ng papaya. Gawa po ng halos kagabi po ay maulan. Ay lalambot po yung puno. Ay baka posibleng ikatumba ng ating papaya. Ang gagawin po natin paraan naman, bawas ano, bawas dahon. Oh. Yan, tara po, sama-sama po tayo. Oh. Yeah, ito po. For protection din po. Gawa po ng sabi ko nga sa inyo, maulan. Bukod sa maulan, ay lalambot yung puno. Yan, ayos-ayos na. Bahala na po, hindi ko rin po gaanong aral kung yung pagtanggal po ba natin ng dahon ay makakaapekto sa bunga po. Pero palagay ko po naman hindi ano, para po protection nga doon sa kanilang katawan.
Ito pa po yung nakawalay na puno. Ang daming bunga. At saka po itong mga stick na ito, atin po sinadya na hindi isagad at para po may protection pagka ano ba, pagka ating binalutan. Para hindi maasas yung balat ng papaya po. Gara. Lahat po ay ating tatanggalan hanggang doon po sa dulo. Lalaki oh. Ating pong iniingatan at baka po naman malaspugan ay. Oh. Kapag na rin side po natin inaano. Palayo. Para po pati siguro sa nakikita ko, yung vitamina po nung dahon, na halip na pumunta ay sa dahon, pupunta po ay sa ano, sa bunga na. Kung ito po ay hindi ko rin po sure ano, kung ito po ay makakasama sa pagtanggal natin ng dahon, ay protection po naman para hindi mabuhal oh, at may mahangin po at saka maulan. Panalo.
Ay, ano ginhawa. Malaking tibay po. Oh. Ika nga din sa amin po ay hindi na mabuhay. Oh. Gara. Hindi na mabuhay. Lalaki na rin. Oh. I-focus ko po rin sa inyo mamaya. Oh. May another branch po. Ay siguro patuloy na natin yan. Sa tag-araw pala, maganda po itong itanim. Ito po ay ano eh, mahina rin sa tag-ulan. Pero ito po naman sa atin, kumbaga ay ilang puno, nasa mataas pang space, okay siya. Sa bagay po, kung tutuusin naman, pag po mahirap mag-alaga, nandyan po ang mataas na presyo. Oh. Yun po ang isang basehan ko. Kung alin yung mahirap alagaan, siya yung maganda po ang presyo. Ya, ito po, meron ditong bagong branch. Oh. Yan, oh. Tapos, ang malupit niya, may bunga na rin siya, oh. Nagbubulaklak na, oh. Yeah. Ito na po, oh. Laki, oh. Aba, dami pala niya. Bahala na po kung alin yung ating papatuloyin po. Ito, oh. Laki. Yan na po yung ating mga nalinisan, oh. Hanggang doon sa dulo. Tapos ito pa po, side dito. Ay, walang hiya na iniiwasan natin. Buti hindi naabot.
Lalaki ng bunga. Panalo to, sulit. Ilang days na lang po, makakapapaya na tayo. Ay, walan yun naman. Pasensya na po. Naagasan tayo ng isa. Oh. Panggulay na. Siya na po ang pinaka first time harvest natin, no. Na ano, oh. Tumama dun po sa katawan. Okay naman po, mapapakinabangan na, oh. Pasensya na po. Ah, panalo. Ganda, lumabas na po pati ang bunga, oh. Areho yung nakalas, oh. Dito, oh, kasi oh, pag ano niya, oh, yun, oh. Okay naman po, mapapakinabangan. Tapos ito na po yung mga papaya po natin, no. Isang aral po sa papaya natin, ano po. Anong tawag dun? Isang aral po sa papaya po natin. Ito po ay Pag nasa open space, pag hanggat kaya po natin sa open space tayo magtanim, ay sa open space, gawa po nang siya ay maganda yung pagkaano po, mahitik yung bunga, mababa. Opo, kumbaga may nag-comment din po sa atin na gayon, ay totoo nga po. Di kumbaga, pero po naman, ganito po, yun po naman nasa sitwasyon ng lupa natin. Paano nga ho kung may mga lilim, ay di kumbaga, okay lang po naman yun. At yun po ang ano eh. Yun yung ano natin. Kumbaga yun yung lupa natin, hindi po naman natin pwedeng piliin na nasa backyard tayo, kailangan natin pumunta pa ng open space. Wala po naman yun. Kumbaga optional, oh, pwede tayong mamili. Yan, ito po. Kasi oh, ito, nalililiman ng konti. Madalang po ang bunga niya. Oh. Yan, kita po naman natin. Kunting liliw lang, lilim. Pero ito po, sa side dito, na open space na siya. Yan na, oh. Tama po sa hitik ng bunga niya, sa lalaki. Sa baba, andyan, oh. Try po nating idangkal. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo, ikaapat po ay sagad na, oh. Apat na gayon lang. Ito pa po, oh. Yan, ito open space din to. Panalo. Malaking proteksyon na rin po yung ating pagtanggal ng dahon, no. Talagang pag umano yung hangin, malaki rin po ay pinakapaligpik nila. Oh. Lumakas man yung hangin ay hindi na po, oh. Medyo mabigat pa yung puno kaya hindi po totally gagalaw. Yan, oh. Ito pa po, oh. Malaki. Oh. Malaki-laking laban. Yun pa po yung iba. Ayun po, maulang araw po sa atin lahat. Ano po yan? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito na po ang naging ganap sa ating papaya. Ating pong tinastasan na. Oh. Gara. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.